At mukhang hindi ka niya titigilan.
Hindi lang ako. Si Monique rin. Matagal lang pinag-iinitan ni Frank si Monique. Dahil sa tingin niya, si Monique ang kumukumbinsi sa mga tagapadakdak na huwag ibenta yung lupa sa kanya.
At ikaw naman, pinagnanakawan mo siya. Kita mo nga naman, bagay na bagay kayo ni Monique. Pareho kayong gustong patayin ni Frank. Look, Carding, mahirap ng problema mo. Hanggat di nahuhuli si Frank, nasa panganib kayo ni Monique.
Kaya handa akong tumulong. Mahuli lang yung tarantadong yun.
At ano naman ang maitutulong mo?
Memoryado ang galawan ni Frank. Alam ko ang loob at labas ng operasyon niya. At lahat yun pwede kong sabihin sa'yo. Makatulong lang para mahuli yung gagong yun.
Sige, sabihin mo sa akin lahat ng alam mo. Baka sakaling may mapulot ako sa'yo.
Boss, malas. Pero konti na lang matotodas na natin yung Carding na yan.
Ah! Jonas, bakit napakaraming bodyguard? Yung magnanakaw na si Carding at yung babaeng kasama niya. Sino ba talaga ang padrino? Yung binubunggo natin? Ha?
Carding,
Monique.
okay na si Gilbert. Pwede ka na rin umuwi. Ihatid ka raw ng police mobile.
Eh, eh ikaw, kamusta ka?
Okay lang ako. Tsaka huwag kang mag-alala, napatagdag na rin ng security si nanay. So aside from the police escort, may mga bantay na rin kami. Salamat.
Eh, kay Gilbert ka dapat magpasalamat. Eh, kung hindi dahil sa kanya, eh baka todo sa tayong dalawa. Ay, paano? Ah, mauna na ako.
Ingat ka.
Ikaw rin.
Miguel, nakausap ko na ang doktor. Gilbert is out of danger. Mabuti na lang, walang vitals ang tinamaan ng bala. Um, kailangan lang niya magpahinga at under observation siya ng ilang araw. The police is also conducting an investigation. And I will pressure them na na hulihin ang mga taong gumawa nito sa kanila.
You do not deserve my son.
Miguel.
Tingnan mo siya. Buong buhay niya, he spent his life working for you. At kaya niyang ialay ang buhay niya para sa anak mo. At ang anak mo, kailan lang lumitaw, never appreciated you. Mas naging anak pa si Gilbert kaysa Monique na yan. At anong sinusukli mo? Announcing to the world na siya tagapagmana at ibibigay mo ang lahat sa taong who despised you all her life. My son deserves better.